Hello guys! Good evening. So it's Thursday night. Kain tayo.
Kain tayo ng burger.
Kasi na-stress daw si baby kakapanood ng ano.
Ako ba yung na-stress o ikaw?
Na-stress din ako.
Ito yung dinner namin.
Kaya kain tayo.
Gusto ko na lang sana bukas kain.
Harap nito. Promise.
Ha? Dapat, ininit mo yung, ano, ito.
Ano?
Cheers.
Gusto mo tikman yung sa akin, may pickles.
Ayoko nga, ayoko, di ba hindi ako kumakain eh?
Masarap siya. Kasi hindi siya buo. Yung ano talaga siya, pang burger. Ito yung laman niya, guys. Kain kami ni baby kasi after nito, manonood na naman kami kay Duterte. Harap.
No.
Baby, kailangan mong kainin yan. Search. Mm. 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 Lumalabas yung sauce.
Walang karne. Carnivorous ako. <laughs>
Oh. Ewan ko ba, kahapon pa ako nag-cravings nito, no?
Yeah.
<laughs> Mm. Sarap. Parang McDo na rin siya.
Masarap pa nga. Ay, may egg. Ilan ang patis mo?
Isa lang.
Sabi mo, punta dalawa.
Kasi sobrang kapal na eh. Sarap. Ano dyan pala si neighborhood natin.
Diyan lang yun siya maghapon.